Wait lang ha. So guys, ay, ay, ayan na, nakababa na tayo sa ilog. Ayan na. Kanina, sa taas dyan. Yan, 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 yan. Sa taas, ayan. Dyan, sa taas dyan. So, ayan ang, oh my goodness. Oh my gosh, ang ganda. Yan. Tapos pakinggan nyo yung daloy lang ng ano, laguslos ng, da, ng ilog at ang mga kulisap. Ayun yung ginawa ni, may ginawa, man-made. Man-made yung banda doon. Ito ang babaw na, oh. Ayan, oh. Mm. Ano yung farm na yan? And Adowa's Farm?
In eh. In, may in.
In. Ah, may inn. Oh, di ba?
Ibig sabihin pwede matulog.
Mm-mm. Ayan na yan, patarik na yan.
Ah, baka hindi. Ay, Papa, hindi yata pwede sasakyan.
Baka, oh, baka. Ayan na yan, da. Ayan na yung ilog na yan sa baba.
Hindi nga pwede.
Mm. Yan na yung ilog eh.
Hanggang dito lang yata. Oo nga, ayan. Mag-park kaya.
Uy, iba, da, iba yung amoy ng ano, ng lupa. Ang bango.
May free parking.
Pag, pag ano ko, pagbabang pagbabak natin, ang bango. Hmm, <laughs> papunta kami ng ilog, mga beshi. Beshi na pala itatawag ko sa akin mga ano. Hmm.
Tao po.
Bango.
Ay, pwede pong makipark?
Ah, pay parking.
Yan o. twenty-five pesos.
Ayun. Punta na kami ng ilog. Yung dinaanan natin. Karayan.
Ma, yung resort na, na napupunta. Ma, yung resort na napupunta natin, pool o beach?
Mauna na ako sa baba, ha?
Hindi ka na mag maliligo dyan?
Hindi na. Diyos ko, wala pang main event. Eh, tutong na ako. <laughs> Tutong. Day, dadala ka ng pagkain? Mauna na ako, okay lang? Kaya mo? Water! So guys, ayan, dito tayo pupunta sa Karayan na aming nililiguan ng mga bata kami na nilalakad namin. Pero ibang barangay ito ha. Ayan. Pero nakakatuwa naman siya kasi sinimento na siya. Yan. May ka na ang kabakot. May, may nakalagay. Babasahin ko nga. May nakalagay. Tingnan natin ha. Teka, balik natin yung camera. Hmm. Ayan. Dito kami lagi naliligo ng mga bata kami. Tapos pagbalik namin ay gutom na gutom na kami. So maganda siya kasi naka, na, ano, nakasemento siya. May nakalagay, may, ano to, may, ano yan, may, Basahin natin. May kaakibat na parusa ang magkakalat. Ah, okay. Nakita niyo yan. Nakita niyo yan mga beshi, may nakalagay na may kaakibat na parusa ang maghuling magkakalat. So, ayan na yung ilog. Ito na yung ilog, madulas. Ah, may daanan na siya. Dati dito yan eh, diretso. Oh. Mm, nakakatuwa. Pakinggan nyo ang dalos-dos ng ilog. Yan siya guys. Parang malalim. So, ang daan ay dito, ginawa na nila ng daan. Doon ako galing. Yan. Wala pa sila ate. Yan. So, ito ang kabuuan yan. Oh my gosh. Oh my. Yan ang kabuuan. Oh my gosh. Oh, ako lang? <laughs> So, yan. Ito, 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 ito. Ayan ang ilog. Ayan, napakalalim. Ay, hindi. Mababaw lang siya. San. Para yan. Pag summer, napakadaming naliligo dito. Ayan. At nga pala, mga beshi, pag ano, pagka umuulan. Ah, actually, kahit mainit dito, pag umuulan sa taas, ayan, bigla din tumataas yung tubig. Ganun. Parang yung mga ano lang, normal lang na nababalitaan natin, umaapaw agad yung tubig, biglang lumalaki, ganun. So, ito siya. Yan. Ayan. Malilig, magbibis ka, Day? Ako, itataas ko lang yung ano ko.
Mm-hmm. Sandra, magbihis ka na, oh. Magbihis ka na, tatawid tayo dyan sa ano na yan, mababasa ka.
Alam mo minsan, sa wait lang ha. So guys, ay, ay, ayan na, nakababa na tayo sa ilog. Ayan na. Hi. Kaya nga, eh, ayan, nakababa na tayo. <laughs> Kaya nga eh. Pag nahulog yung cellphone ko, good luck. So yeah, maglalakad tayo there. Ayan ang kabuuan ng river. Oh, yeah, naglalakad-lakad na tayo. Doon tayo. Ah, kanina sa taas dyan. Yan, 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 yan. Sa taas, ayan. Diyan, sa taas dyan. So, ayan ang, oh my goodness. Oh my gosh, ang ganda. Yan. Tapos pakinggan nyo yung daloy lang ng ano, laguslos ng, da- ng ilog at ang mga kulisap. Kulisap ba yun na, Day? Oh. Pakinggan nyo lang guys, para hindi yung bunganga ko palagi ang naririnig nyo ha. <laughs> Oh. Day, parang lumobo yung tsinelas ko. Aray. Aray. Ayan. Uh-huh. Ayan. Pakinggan nyo lang ang ang ingay. Tanging ingay lang ng ano, ilog. Ayan, mababaw na siya dito. O, ayan, ang ganda, 'di ba? Hmm. Ayan. Ayun yung ginawa ni may ginawa, man-made. Man-made yung banda doon. Ito ang babaw na, oh. Ayan, oh. Hmm. Diba ang ganda? My goodness. Nakakahilo. My goodness. Ay. Day! Day! Oh my gosh! Ala, ang lakas ng alon! Day! Alam mo, dapat sa gitna tayo. Lakas ng alon dito. Ha? Sa gitna tayo. Ma ano, mababaw sa gitna eh. Baka mamaya maging alaala na lang tayo <laughs> doon. Ay, salamat. Yung araw, yung araw. O, di ba? Mas maano dito, mas mababaw. Tayo yung tsinelas ko. Lumobo. Ayan yung man-made. Okay, ang ganda. Shout out kay ano, sister.
Ha? Grabe pala papunta dito.
Ay, parang hindi ko bet na yung man-made na yan.
Ha?
Mas gusto ko yung ganito, yung natural lang na ano. Kasi ayan yung kabuuan niya. Alam, malalim din, natatakot ako.
Ba't kasi pupunta ka pa doon? Doon, oh.
Ah, saan?
Ang dami na doon sa Ha?
Ha? Dito na, mag-enjoy na tayo dito. Okay na dito eh.
Hindi na, doon.
Doon nga. Mas okay nga yung ganito.
Doon na.
Ayoko na.
Doon, doon walang alon, oh.
Parang pag biglang lumaki yung ano dahil tubig.
Nga eh.
Saan tayo? Kanya-kanya akyat sa taas?
Ano, uso pa naman ang, uso pa naman ang ulan ngayon.
Kaya nga doon tayo eh.
Tapos aakyat na lang tayo pag ano. Siyempre pag, paghahandaan natin yung mga ano, day. Video-video ka pa eh. Mamamatay na tayo. <laughs> Hindi naman. Sa pagod, oh. Buksan ang iyong mga mata. Po sa kubo. Ito, oh, tingnan mo una nakalagay. May tindahan po sa kubo, pakiusap pag itong sirain.
Seven
May seven eleven dito, convenience store. May tindahan po pag itong, pakiusap pag itong sirain. Nakakahingal! Nakakahingal, grabe. May tao ba doon? Baka, baka matagal na yan na nakalagay.
Tara!
Kayang-kaya pa yan, thirty-nine.
Paano si Haklang?
Kaya niya yan! Mas malakas pa sa'yo yan.
Ayun.
Dali!
Paano?
Hindi mo na kaya, be? Oh. <laughs> Kaya mo ba yan? Naku! Ah, lumalaban din.
Lumalaban, lumalaban. Ito, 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 ito.
Itong isa.
Ito, ito.
<laughs>
Nako, nako. Matindi. Ito, ito.
Antabayanan. To.
Ah, ah.
<laughs> Hoy, Papa, baka mahulog ka, ha?
Hindi na kaya.
<laughs>
Ganun pala talaga pag ano, no? Pag mataba, no?
Ano? Ah, kayang-kaya.
Patapos pala doon.
Walang katao-tao. Kami lang ang tao. Tapos may dalawa. May butterfly. Ha?
Doon.
Hindi nga, wala naman tao dun, Day.
Ha?
Wala naman tao. Ay, Day, ibig sabihin, Day, tumataas dito ang tubig. Umaabot dito, no?
Oo.
Pero may mga nag-iihaw. Ayan, no?
Eh, dito nakakita tayo.
Ha? Parang malalim na dyan, Day.
May tao doon?
Meron? Ha?
Tayo
Halis na tayo? Grabe, nakakapagod, Day. Ano?
Nasad ako mga inday kasi hindi na i-video yung iba. Nag-memory full. So, nasa kalagitnaan ako nitong, nitong ilog, nagdi-delete ako <laughs> ng, ng ibang videos. Diba? Nakakasad. Pero okay lang. Okay na ulit. Okay na ulit. Yan na. Ang ganda. Super duper ganda. Ay, doon ang malalim. Gusto kong maligo doon. Oh my gosh, ito malalim. Ano siya? O, diba ang ganda? Day! Kaya, alam mo ba kung bakit ako nagtagal? Nag-delete, sa kalagitnaan ng ilog, nag-delete pa ako ng video at na-full. <laughs> Na-full memory na. Very bad. So, dito tayo.
Oh, hawakan.
Malulunod ka, Day.
Ha?
Malulunod ka.
Ha?
Malulunod ka. Pag nakahiga ka. Yung current niya. Oh my gosh. Ito, eh.
Oo nga!
Ang lakas, no? Ng ano niya. Ha?
Dahil mahulog mo yan, aywan ko sa iyo.
Hindi ah. Okay lang pag nahulog, sorry.
Ang ta ang lakas na ng alon!
Oh, di ba? Ang ganda.
Go!
Ayan na, pauwi na kami. Pabalik na. Pero, ah, hahanap kami ng mas, yeah, mas magandang kapalaran.
Hahanap kami ng greener pasture.
Yung makeup ko, ayan na, wala na. Nag-disappear na ang makeup ko.
Yung makeup ko nandito pa rin.
Oo, nandiyan pa rin. Ano nga bang brand ang makeup mo, B?
Revlon.
Okay, sige, Revlon. Oh, yan na ha. Dahil tas nadapa ako, patay talaga ako niyan. Grabe, lakas ng loob ko sa cellphone ko, dahil ano. Isang hulog lang nito eh. Ano ba yan? Bakit ako nadadala ng alon?
Ah!
Oo, mas mababaw dyan, Day. O M G! Wala pa tayo sa main event. Tutong na tayo. Alam mo, Day, na-miss ko makita yung mga bato na kulay yellow. No? Yung mga ganitong bato, oh.
Sige, struggle ng paglalakad na. <laughs> Ayan. Ay, salamat. Guys, pauwi na kami and it's raining. Umuulan, grabe. Umuulan na. Oh my gosh, it's raining. Umuulan na. <laughs> Oh my gosh. It's raining. <sighs> Umuulan na. Kawawa ang kawawa ang aking cellphone. We have nothing to stay. Dito muna tayo. Diyan ka na magbibihis? Okay.